Sa ano, sa sunod, di na kita imbitahin pa talaga. At babulot tayo tayo.
Dating na ng ayos mo mamaya ng Albergo.
Tawagin mamaya sa ayong ano,
Ng Albergo ka. Hindi ako makatingin gawa ng kalolo ba?
sa ayong cellphone.
Ay, ay, eight minutes na lang. Mamamatay na ito, Mickey.
Talaga, saksak mo din eh.
O, edi kayo sa, doon na sa bahay, tingnan.
Ay, papatay ko, pinapatay mo na.
Hindi, hindi pipiyaga ka rin. Gutom na nga.
Hindi ah.
<laughs> Bago aalisin mo yung kanyang pinapanood, hindi pipiyaga.
Eh, di kayo malapit na. Kung tayo nasa Estradela na kanina eh.
Malapit na nga.
O, edi kayo, arena po.
Oh, oh.
Ginagaya niya eh. Ginagaya niya.
Nakapunta na kayo sa Kuwan, sa Carrefour? Ah, sa Esselunga?
Ah? Eh?
Hindi.
Isilungga? Anong gagawin sa Isilungga?
Silunga? Ayan, mga yan.
Mama?
Mm-hmm.
Kailan? Ah, hindi. Hindi mo kami ini. Hindi ako nag-express sa ngayon eh.
Ano sa pala?
Lunes ang kailan hindi kayo binigay sa akin?
Talo mo, nakalimutan ko yung latte ng Carla. Sabi ko idadalhin ko.
Nung, nung Sabado.
Oo nga, pati sa inay na ano, yung hupla at saka yung pang tiramisu doon.
Ala, be, hindi nyo dinala. Ay, sana nabuhat si Jaden eh, ano.
Tinapay. Eh, gagawa na agad eh.
Hindi, di sa kung ko gagawin. Pagka mag, ano na sa ining. Para may mga pagkain doon pagdating ni na bata.
Sa isang linggo.
Nalimutan ko.
Lahat pala eh.
Makakaparong ka ga.
Sayang pa naman yung gatas.
Di yung pala isang rep ibubuhay eh.
Baka.
Aba eh, siya nga mag-i-stock ng pagkain daw.
Sa laka yun ang rep eh.
Lagi iking puno, lagi puno.
Baka naman si Ungkong nabubuhay na ng ano, nabubuhay pa ng
Di gagawa lang ako ng ano,
ng heater. Ako si Ungkong?
Hmm.
Baka nabubuhay pa ng heater, mas magaling pang buhay niya estupa.
ng kanilone.
Kakaunti lang ang kuryente namin eh.
Para yun eh, papainit na lang.
Ang amin ay kuryente seventy-one, dalawang buwan.
Sa pan ako gagawa. Sa mahal na araw.
Ang tatay daw ay nagbuhay ng heater eh.
Pitagbuhay pa eh kung
Malamig no isang linggo ngayong ano.
ah, edi mamaya na lang ang gabing paumaga. May, may mainit eh. Doon eh,
At ang binibenta tatay yung estupa na lang na automatic.
Oo, mas matipid nga.
Isa sa gas.
Tumanyo ina yung amin, matipid kami sa kuryente. Eh, lagi si Ungkong naka-estupa pagliligo.
yung aking, ako may hindi nag-iistupa pag naligo eh.
Bakit?
Oh, hindi mo ako nilalamig eh.
Oo.
Ako din.
O hindi lamigin pagka ano.
Hindi, sa amin naman eh, ano.
Timos, yung kanina, nahingi na agad ng kuperta kanina nung ayusin.
Wala.
Lamigin nyo.
Sabi ko, hindi naman kako malamig eh.
Pag hiningi ng kuperta.
Sabi say kalori, say kalori, <laughs> say ako daw eh multo kalori, sabi nung nurse.
Oo nga naman, ilang taon na kayo?
Sabi ko ako hindi nilalamig.
Ay, iba naman nga yan tao. Ay, anong gagawin ninyo kung humingi ng kuperta yun?
Eh, malamig sa kanya.
Hindi, paano sinasabi ko lang naman sa kanya na hindi
Baka nilalagnat bago opera.
Oo.
hindi malamig doon. Hindi pa na-opera, nahingi na bago magpunta sa operating room. Nilalamig daw pa.
Ikay nun, ikay nung unang labas, ikay nilalamig din.
Pagkadating eh, pagkadating eh nagpamedya sa kanyang anak, doon sa kanyang kapatid. <clears throat> Hindi, sa gabi hindi naman nga malamig eh. Saka awan Diyos ako hindi nag-init na yung likod doon. Palbasa nga ako nabangon lagi.
Sa Bergamo kasi malamig, ah, mainit ang paligid ng bahay, ng buong bahay, doon. May, ang labas lang sa malamig, hindi mo mararamdamang malamig doon.
Hindi nga, dito sa atin tinulubong albergue hindi rin malamig. Umimik din naman yung asawa nung ano nung aalis na dahil ako'y nakain.
Sino? Ah?
Sabi Salve,
Suplado?
sabi nga ang inaimik. Di ba nag-bonjour na nung dumating eh. Hindi na kami naghuntahan nung dumating yung kanyang asawa dahil sila paghunta.
Hindi ako sasabay na lang sa inyo pabalik. Pag ako pabalik, sasabay na lang.
Ayan?
Oo, hindi ako ako.
Bakit?
Ay, gawa ng aking balidya lang ako gumawa muna sa amin.
Ah, akala ko sasama ulit ko sa Rotsano.
Ah, hindi. <laughs> May pasok ako bukas.
<laughs> Okay.
Yung lagyan laan ng leto yung kama. Dahil yun eh, walang lensol eh.
Ay, baka tama.
Oo nga.
Papalitan ko lahat yun at eh, hindi ko pa napapalitan.
Dito may camera. Di P na eh. P mo tomorrow na. May daan pala naman dito eh. Ng bike. Oh. Ay, Santa Cristina nagtatrabaho. Naku, inalobot na yung cellphone mo.
Hindi tayo na
Balenteryo are eh.
Ayan.
Ito. Ba ako yata may taingang daga. Oo nga. Masakit eh.
Bilang ka rin ito?
Oo. May camera dito.
Hmm.
Hmm, sariwa na eh.
Patapos na ang piyabeta.